Good morning, good morning guys! Saan mang panig kayo sa mundo, sa labas man at sa loob, magandang umaga sa inyong lahat guys. So, andito naman po kami guys, sama-sama. Ayan. Anong kinakain nyo dyan, bro? Kulo, ano yan?
Mabulo daw.
Ha?
Mabulo.
Ah, mabulo. Ayan oh.
Teakwood. Tawagin yan.
Ay, ibig sabihin, ang kahoy niyan, yun ang teakwood.
Yan.
Ah, matindi palang kahoy niyan. Ayan guys, sumayan, may mga bunga oh. Kain nila. Partner, masarap. Matamis?
Dito,
Matamis?
Ito yung kinukuha namin nung elementary kami.
Dapat yung nandun pa sa taas.
Paborito ng nanay ko yan.
Yan. Para itlog, para kamote, di ba? Ayan guys, kumakain sila ng prutas na mabulo. Kaya pala siguro sa Cebu mayroong mabulo, marami mabulo doon. Partner, akyat ka na mabulo. Umakyat ka si mabulo. Ha? Oh, prutas yun eh.
Bagay, sungit to.
Sungkit.
Hindi sungkit yun sa Bisaya. Ano yun eh? Silingin, ano yun?
Tikin.
Hindi, may tawag ang panungkit yun.
Eh, dugit.
Dugit.
Ang tawag sa panungkit sa ano yun?
Ayan, nagkagulo-gulo sila guys sa panungkit sa Tagalog ah.
Baka sibot.
Ha? Sibot?
Sibot.
Sibot sa isda yun.
Ako? May ganun, no? May
Hindi ako, baka si Jonathan.
Ha? Ayan guys.
Jonathan. Ano wala ko?
Oh, mayroon pa isang dumarating. Ah, dito rin sila. Dito. Oh! Ito naman. Ako'y, naharangan eh. Oh, ayun. Oh! Shout out ko yung dyan! Shout out!
Out! Subscribe!
Subscribe! Oh, ayan. Pare! Pare, may dumarating. May dumarating, oh. May dumarating. Pare, naghanap lang ng panungkit.
Panungkit.
Para saan, sir?
Diyan, mabulo na yan.
Kaysa malaglagan yung sasakyan namin.
Binabaril lang namin yan eh. Huwag kang sisiga-siga rito, Brad. Brad. Baba mo sa salamin. Huwag kang sisiga-siga rito. Wala, di ka makikita eh.
Ayan, Brad. Ayan, guys. Naghanap yan. Ayun. Ayun. Nakakita talaga ng pasungkit, panungkit. Talaga ang Pilipino talaga. Mga ano talaga sa mga paraan na yan. Ayan, may mga ayan, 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 ayan. Ayan, ang maganda kainin, nasa taas pa. Yun. Yun, yun. Saluin mo kasi mapisa. Saluin mo kasi mapamano. Wala na, oh, nabus tuloy. Ayan, yan, dahon. Yun. Yun. Yun na, nakakuha na siya, guys, oh. Ayan, guys, oh. Woohoo! Marami pa.
Oh, tara. Tuloy, tuloy. Bulok na doon, oh, kaya nalaglag.
Ah, bulok na. Bulok na, guys.
Hindi nila banatan niya mamaya.
Wala, bakit mamaya pa? Ayan, oh. Oh.
Pero pa, patay mo sa kanila.
Ha? Alisin ko yung sasakyan ko na yan nang dahil sa inyo. Ito, oh, marami rito, oh.
Ito, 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 ito. Yung pala na doon.
Shout out! Mids TV! Ayan, yan lang guys, pakaway-kaway lang. Yung isa, simple-simple, nanigarilyo na pala. Ano yun na?
Sige na, naglalaglagan na. Sige. Oh, sige na, binigyan tayo, paalam na ako.
May binabanatan ka, na di kayo nagpapaalam. Magpapaalam kasi kayo. Ayun, no? Ayan, guys. Ayan ang eroplano, guys. So, malapit na kami sa airport dito, eh. Oh. Oh. Ano, no? Cebu Pacific. Ayan naman, oh. Oh. Basta namumula, hinog na yan yung. Ayan. Okay, guys. Nangangawit yung kamay ko. Doon, guys, maraming kulo. Kuha kami mamaya ng kulo ron. So, kasalukuyang dito muna kami sa Mabolo. O nga, nga, nga. Ha?
Kamagong to eh.
Kamagong to eh.
Ano kung kamagong Mabolo yan?
Kamagong to na.
Isa lang yan, bay. Kamagong at saka Mabolo.
Ay, isa lang yan, eh.
Oo.
Kamagong sa Mabolo?
Oo. Ngayon, alam mo na.
Alam ko na, kaya siguro may Mabolo na lugar sa Cebu dahil sa
Kamagong.
Magulo. Magulo, guys. O, sige guys, bye-bye. Bye-bye. Thank you so much. Thank you. Hello. Thank you so much. Bye-bye.